Have uh, Regional Director Jerry Abiera. Salamat, sir. Ah, nakita niyo po kanina, finlash ko po yung N B I clearance ah, ng isang Alice Leal Guo, ah, birthday twelve July nineteen eighty-six. Pero iba po ang mukha sa mayor ng Bamban. Ah, may chance po ba na nagkaroon ng switching? Ah, posible bang glitch sa sistema?
Baka ibang tao talaga yan, ma'am. Hindi sa sistema ang may problema.
So i- baka ibang tao ito, so nagkaroon ng switch.
Po pwede, ma'am. Pero hindi ko masabi kung ano ba talaga ang nangyari dyan.
So p- pwedeng nangyari dahil sa isang switch. Ano pang paraan ang pwedeng ah, nangyari na ganito? May isa pang Alice Leal Guo, Guo, parehong birthday, pero ibang mukha.
Ang i-ano ko lang, ma'am, ang sistema ng pagkuha ng clearance, apply ka ng ng clearance online, tapos babayaran mo, magkakaroon ka ng schedule, pupunta ka sa office mismo para kuhanan ka ng picture at saka biometrics, yun na yung fingerprint. Ngayon, dahil siya ang nag-appear dyan, i-presume natin na siya mismo, iyang nasa picture, yan yung nagpunta sa office. So kung yung Alice Guo na yan, magkaiba naman kay Mayor, hindi natin alam kung yung pangalan niya ay parehas na parehas, parehas na parehas ang date. Ang mas maganda, ma'am, ma-determine natin dahil yung fingerprint, magkakaiba talaga yan para ma- ma-determine natin whether or not yung tao na yan at saka yung si Mayor ay magkaiba.
Tama po, importanteng mapaghambing yung mga fingerprints nila.
Yes, ma'am.
And uh, so ang sinabi nyo rin po kanina, physically pumunta sa opisina ah, ah, ng N B I itong Alice Leal Guo kasi litrato niya ay kuha sa N B I office. Ah, pero pumunta din yung akala nating iniimbestiga nating Alice Leal Guo personally kasi kinuha din yung ah, photo niya dun sa opisina. Pero pareho silang ah, nabigyan ng clearance. Parehong pangalan, parehong birthday, magkaibang mukha. Pero possibly on different occasions, pareho silang na-issuehan ng clearance.
Pero yung nakita ko lang, ma'am, yung itong sa right side ng clearance. Ewan ko, ma'am, kung si Mayor meron bang clearance na talagang yung pangalan niya at yung mukha ay dumikit dun sa clearance certificate.
Okay po. Magandang ah, hanapin din po namin iyon dahil la- ah, lahat naman po tayong nagtatrabaho at pati tayong nagtatrabaho sa gobyerno ay maya't maya kailangan kumuha ng ah, clearance. Ah, so, and ah, napakahalaga yung ipaghambing yung dalawang thumbprints ah, po nila. Pero sir, nag-aalala din po ako para sa babae na nasa clearance ninyo. Ah, yung either kapangalan ni Alice Leal Guo o yung totoong Alice Leal Guo. Ah, pwede po bang i-ascertain ng N B I yung kinaroroonan nitong Alice Leal Guo at kung siya ay buhay pa o patay na?
Yes, ma'am. Pagbalik ko, ma'am, susubukan namin i-ano, ma'am. Pa-report ko, ma'am, na papahanap natin, ma'am.
Sala- salamat po, ah, R D. Ah, bago dumako sa ah, P S A, ah, follow-up question sa P R A kaugnay nung mga sagot ni ah, Usec Rodolfo ng B O I kanina. So, ah, mula sa P R A, sinong nandito from P R A?
This A I tool will take your idea and create a complete book.